Kahulugan ng pakete sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga pakete ay maaaring maglarawan ng iba't ibang mga sitwasyon at emosyon na iyong nararanasan sa iyong pang-araw-araw na buhay. Sa interpretasyon ng panaginip, ang mga lalagyan ay maaaring magkaroon ng maraming kahulugan at simbolismo na may kaugnayan sa damdamin, hangarin at karanasan sa buhay. Makakatulong na tandaan na ang interpretasyon ng panaginip ay maaaring mag-iba depende sa mga individual na karanasan at emosyon. Sa pagbibigay kahulugan sa mga panaginip tungkol sa mga pakete, mahalagang isaalang-alang ang mga emosyon na nauugnay sa panaginip. Halimbawa, ang mga panaginip tungkol sa pagpapadala ng mga pakete ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais na suportahan o tulungan ng iba. Sa kabaligtaran, ang mga panaginip tungkol sa pagtanggap ng mga pakete ay maaaring mangahulugan ng mga sorpresa o magandang balita sa iyong buhay. Mahalaga rin na mapagtanto na ang mga interpretasyon ng panaginip ay hindi palaging nagpapakita ng aktwal na katotohanan. Ang mga panaginip ay maaaring magkaroon ng mas malalim na kahulugan at maaaring maging salamin ng iyong subconscious mind. Sa kasong ito, ang pag-unawa sa mga interpretasyon ng panaginip ay makakatulong sa iyo na mas maunawaan ang iyong sarili at mamuhay ng mas may kamalayan. Tulad ng malaman na alam mo na, ang mga parsel ay isang paraan ng pagpapadala ng mga kalakal mula sa isang lugar patungo sa isa pa. Mayroong maraming mga uri na may mga hugis at sukat at bawat isa ay maaari magkaroon ng iba't ibang interpretasyon sa mundo ng panaginip. Sa pangkalahatan, ang mga panaginip tungkol sa mga pakete ay sumisimbolo ng isang bagay na iyong hinihintay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliit na pakete. Kapag nanaginip ka ng isang maliit na pakete, ito ay tumutukoy sa kung paano ka kumilos araw-araw. Isa kang taong mahilig magsuri ng mga bagay hanggang sa pinakamaliit na detalye. Baka nag-aalala ka na may darating at magkaroon ng masamang impluwensya. Maaari itong ipakita na ang iyong pagkatao ay wala sa kontrol, kaya dapat mong matutunang kontrolin ang panig na ito ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng isang pakete. Kapag napanaginipan mong makatanggap ng isang pakete, ito ay nagsasalita tungkol sa mga benepisyo at mga pagtaas sa pananalapi na matatanggap mo sa lalong madaling panahon. Ngunit kung ang kahon ay nahulog sa sahig dahil nadulas ka, ito ay nagpapahiwatig ng mga problema sa hinaharap at napalampas ang mahahalagang pagkakataon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpadala ng package. Kapag nagpadala ka ng isang pakete sa isang panaginip, maaari itong maging isang espiritual na simbolo ng iyong pagnanais na magbago o magbigay ng isang bagay sa iba. Ipinapakita nito na nais mong magbahagi at mag-ambag sa iba sa paligid mo. Ipinapahiwatig din nito ang pangangalaga at kabaitan na nais mong ibahagi sa iba. Gayunpaman, kung nagpadala ka ng isang pakete at nakakaramdam ka ng pagkabalisa o pag-aalala, ito ay nagpapahiwatig ng isang takot sa pagkawala o isang pakiramdam ng kawalan ng kapanatagan sa iyong mga relasyon sa ibang mga tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpadala ng package sa pamamagitan ng post. Kapag nanaginip ka magpadala ng package sa pamamagitan ng post, ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na maging dahilan ng kaligayahan para sa ilang mga tao sa iyong social circle. Gayunpaman, ito ay nagpapakita na ikaw ay mahina at ito ay walang kahirap-hirap para sa ibang tao na maimpluwensyahan ka. Magreresulta ito sa isang bagay na mali para sa iyo dahil ito ay gagawing mas madali ang mga plano para sa iyong mga kaaway. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang walang laman na pakete. Kung napanaginipan mo ang isang walang laman na pakete, ito ay sumisimbolo ng walang kasiyahan dahil sa isang proyekto. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong pag-asa para sa proyektong ito ay mabibigo. Ipinapaalam din nito sa iyo ang mga paghihirap o salungatan na makakaapekto sa iyong trabaho. Maaaring ito ay isang bagong trabaho o responsibilidad at isang biglaang pagbabago sa pamamahala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbukas ng isang pakete. Kapag nanaginip kang magbukas ng isang pakete, inilalarawan nito ang pagtuklas o pagsisiwalat ng isang bagay. Ang pagbubukas ng isang pakete sa isang panaginip ay maaaring mangahulugan na makakahanap ka ng sagot o solusyon sa isang problemang kinakaharap mo. Gayunpaman, kung ang mga nilalaman ng kahon ay naiiba sa inaasahan o nasira, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagkabigo o mga hadlang sa pagkamit ng iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang package courier. Ang courier ay responsable para sa pagpapadala ng mga pakete mula sa isang lugar patungo sa isa pa. Sa mga panaginip, ang pagkakaroon ng isang courier ay maaaring sumagisag sa mga pagbabago o paglalakbay sa iyong buhay. Maaaring may mga bagong pagkakataon o hamon na naghihintay sa iyo sa hinaharap. Gayunpaman, kung ang courier sa isang panaginip ay mukhang nalilito o nawalan ng mga bagay, maaaring ito maging tanda ng pagkalito o pagdududa sa paggawa ng mga desisyon o direksyon ng iyong buhay.
Samantalang kung magiging courier ka, inilalarawan nito ang iyong tungkulin sa pagtulong sa iba o pagbibigay ng malaking tulong. Maaari itong magpakita ng iyong pagmamalasakit at kapaki-pakinabang na mga katangian. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nawawalang pakete. Kapag nanaginip kang mawala ng isang pakete, maaari itong magpahiwatig ng kawalan ng katiyakan o kawalang katatagan sa iyong buhay. Ang pagkawala ng isang pakete ay kumakatawan sa isang napalampas na pagkakataon o pagkawala ng isang bagay na may halaga. Ang panaginip na ito ay isang babala na dapat kang maging mas maingat sa paggawa ng mga desisyon o pag-aalaga sa mga mahahalagang bagay sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng isang pakete. Ang paghahanap ng isang pakete sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pagkakaroon ng hindi inaasahang pagkakataon o good luck. Ang paghahanap ng isang kahon ay kumakatawan sa pagtuklas o pagtanggap ng mga bagong bagay na makikinabang sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na ikaw ay patungo sa pagtuklas sa sarili o mas malalim na pag-unawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magnakaw ng isang pakete. Ang panaginip na magnakaw ng isang pakete ay kumakatawan sa isang pagnanais na kontrolin o angkinin ang isang bagay na hindi sa iyo. Ang interpretasyon ng panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng paninibugho o hindi kasiyahan sa iyong kasalukuyang posisyon o buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na makakamit mo ang tunay na tagumpay o kaligayahan sa pamamagitan ng tapat at integridad na pagsisikap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sirang pakete. Ang panaginip tungkol sa isang sirang pakete ay maaaring magpahiwatig ng iyong kawalan ng kakayahan na pangasiwaan o protektahan ang isang bagay na mahalaga. Ang isang fracture na pakete sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa mga alalahanin, pagkabalisa o mga tensyon na maaaring nararanasan mo sa paggising sa buhay. Maaari ka rin bigyan ng babala ng larawang ito na maging mas maingat o subukang protektahan kung ano ang mahalaga sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pakete sa maling address. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang pakete na ipinadala sa maling address, maaari itong sumagisag na ikaw ay nahaharap sa kalituhan o pagdududa. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahaharap sa isang nakakalitong sitwasyon o nangangailangan ng paglilinaw sa iyong desisyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbalot ng isang pakete. Kapag binalot mo ang isang pakete sa isang panaginip, maaari itong maging isang simbolo na naghahanda ka ng isang bagay na mahalaga. Ito ay nagpapakita na ikaw ay nagplaplano o naghahanda ng isang bagay ng maingat at handa ng magpatuloy sa susunod na yugto. Kung mali ka sa pagbabalot ng pakete, ito ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng kawalan ng tiwala o pagkalito sa pakikipag-usap o paghahatid ng mensahe. Maaaring ipahiwatig nito na dapat kang maging mas maingat sa iyong mga tala o panatilihin ang pagiging konpidensyal sa ilang partikular na sitwasyon. Ang panaginip na ito ay maaari rin nagbababala na mayroong kalituhan o pagkakaiba sa iyong diskarte sa mga tao sa paligid mo.